Isang mapagpalayang araw po sa atin lahat, mga kaibigan. Ito po ang Kawal ng Demokrasya, Ka Waldy Carbonell. Marami po sa ating mga Pilipino ang nakapanood at nakabalita hinggil po sa malawakan at masinsin na hearing diyan po sa Senado at Kongreso. Dito napatunayan po natin na meron pa rin mga Pilipinong kayang manindigan at meron talino upang ipaglaban kung ano ang tama sa ating pong bansa. Ang tinutukoy po natin na nanindigan na wala pong kapantay, wala po siyang kapareho dyan po sa Senado, walang iba kundi si Senadora Hontiveros. At patuloy po sa pagtalakay uh, ng usapin hinggil po sa illegal na pogo diyan po sa Porac, sa Bamban at sa iba pang mga lugar. Abay lumilitaw na meron din mga tagapagtanggol ng mga kriminal, mga fugitive, mga ang ibig po sabihin ng fugitive ay yung po bang wanted, pumuga sa kanilang bansa. At ang fugitive na pumuga o tumakas, natagpuan po dito sa natuntun dito sa Pilipinas at sa magaling na operasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Task Force or P A O C T F, natuntun po itong dalawang uh, wanted na ito sa isang bahay, isang eksklusibong uh, golf course resort na nandyan po ay nakatira mga multimillionaire. Doon po natagpuan yung pong uh, dalawang puganteng Intsik at yung isa na kunwari pang siya ay Cambodian national at ang kanya pong address ay sa Laos, Cambodia. Mga kaibigan, una, bigyan po ninyo ako ng pagkakataon na batiin ko ito pong P A O C, Presidential Anti-Organized Crime Task Force, sa kanilang masinsin na pag-iimbestiga at pagkakatunton dito po sa pugante na ito. Ang masamang balita naman po, ang pinagtaguan pala nitong pugante na ito ay bahay ng dating cabinet member at spokesman ni Rodrigo Roa Duterte. Pasensya po kahit hindi ko mabigkas na siya po ay naging pangulo, bagamat totoo yatang siya ay naging pangulo, sapagkat kahiya-hiya na maging Pilipino pag ang pangulo mo ay natiis mong hindi batikusin, natiis mong yumukod, at pumapalakpak ka pa Diyan po sa kahangalan ng isang taong pareho ni Rodrigo Roa Duterte. Ang tinutukoy po natin ang may-ari ng bahay na kung saan natagpuan o kung saan po natuntun yung po mga puganting Intsik na wanted sa China sapagkat nakapanloko sila ng eighty-six million yuan o Chinese money o sa Philippine peso five hundred sixty million pesos. Abay tumakas po sila sa China at siyempre sapagkat wa, welcome sila ni Duterte sa Pilipinas, dito po sila sa Pilipinas at natagpuan ng P A O C T F ang pugante nito sa bahay ni Harry Roque. Ito po ay pinabulaanan ni Harry Roque harapan under oath. Siya ay sumumpa na magsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan, at sa panunumpa na yan, dito po natin siya uusigin. Sapagkat huling-huli sa mga dokumento na siya po'y nagsisinungaling. At pag ikaw ay sumumpa sa harap ng sambayanang Pilipino, sa lalo't higit dyan po sa Senado, abay, masahol po yan sa violation of perjury. Nandiyan na rin po ang betrayal of public trust at nandiyan na rin ang travesty of justice in the Philippines. Yan po ay malaking pag-insulto sa katalinuhan at katinuan ng mga Pilipino na tayo po ay harapan pagsisinungalingan ng isang abogado at former spokesman ni Rodrigo Roa Duterte. Ang pangalan ay Harry Roque. Ano po kanyang pagsisinungaling? Harapan, mga kaibigan, at narinig ko at napanood ko ito sa Senado na sinabi niyang hindi kanya yung bahay na yan at meron lamang siyang interest dyan sa bahay na yan. At malaunan, inamin niya rin sa isang interview kay kasamang Christian Esguerra kung napakinggan ng sinabi ng isang opisyal o spokesman ng P A O C na merong statement si Roque na nagsasabing meron lamang siyang share sa isang korporasyon na siya nagmamay-ari ng bahay. Kabulaanan, yan po ay napakalaking kasinungalingan. Pinapalabas ni Roque na tanga ang Pilipino at hanggang ngayon takot sa kanyang amo na berdugo ng pangalan ay Rodrigo Roa Duwag Duterte. Anong ka Bakal na bakal na kamay, bakal na kamay yan. Kinakalawang na bakal, katrayduran ang pagkatao niyan, hindi ang kamay na bakal. Kung ang sinasabi niyang kamay na bakal ay kanyang kakayanan magpapatay, ang mga pinapatay niya, sino? Isang broadcaster, isang uh, nakayuko, nakaluhod na N B I agent na napaligiran ng kanyang mga katauhan, natutukan ng baril, at yung mga nahuhuli nilang suspect, mga pinapatay nilang snatcher ng cellphone sa Davao, kamay na bakal ba yan? Yan ay pang-aapi ng mga mahihirap sapagkat ginagamit nila ang giyera kontra droga bilang kadahilanan ng kanilang malawakang pagpatay sa ilalim ng kinakatakutan nila at pinagmamalaki ni Duterte na Davao Death Squad. Hindi na po natin matatanggal yan sa ating kasaysayan. Yang D D S or Davao Death Squad ay kinakailangan po natin huwag malimutan at parating kukundinahin sapagkat yan ay pagtampalasan sa lahat ng batas ng ating pong bansa at lahat na nagtataguyod po niyan ay ating pong dapat usigin. Unang-una na dyan si Duterte at yung kanyang uh, berdugo ng pangalan ay Ronald Bato de la Rosa at ang kanyang alalay na si Bong Go. Akalain po ninyong ibinoto pa, bagay hindi naman po natin masisisi sapagkat maaari hindi siya binoto kundi sa kadahilanan po ng kanilang uh, puwersa at pera dyan po sa Comelec, abay napapanalo po nila ang gusto nila ipanalo. Halimbawa, yan po si Alice Guo, Go, na isang Chinese, hindi kilala kahit saan, kahit nasa Bamban, Tarlac, hindi kilala, kumandidato bilang alkalde at nanalo by landslide. Sang-ayon yan sa Comelec at kanilang Smartmatic. Pero babalik po tayo sa ating pong pamagat sa pitak na ito na dapat madisbar. Ano po ibig sabihin niya, madisbar? Matanggal sa pagkaabogado ang isang hangal, sinungaling at uh, mapanlinlang, mapang-api na presidential advisor ng pangalan ay Harry Roque. Akalain po ninyo, sa harap ng sambayanang Pilipino, tayo po'y pinagsisinungalingan, ginagawang tanga. Hindi niya raw pagmamayari yung bahay na ito matatagpuan sa Block twenty-three, Lot thirty-seven ng Pinewood Golf and Country Club sa Tuba, Benguet. Di kalayuan po yan sa Baguio City. Banda rin pa yan. Mas malamig po ang, ang klima doon sa Tuba, Benguet. At ang uh, association dyan, mga kaibigan, parang milyonaryo ang mga member. Sapagkat ang bawat bahay, hindi po bumababa sa halagang one hundred ten million pesos ang bawat isang bahay, sapagkat itong bahay ni Harry Roque, tinatansya ng isa kong kaibigang real estate broker na one hundred sixty to one hundred seventy million pesos ang halaga. At ito'y tinatanggi na pag-aari ni Roque. Sabi niya, member ako ng isang korporasyon, uh, meron akong konting stocks dyan, at hindi akin yan kundi pag-aari ng korporasyon. Kasinungalingan, mga kaibigan, sapagkat sa ating pong pananaliksik, sa record na yan, ang presidente ng Pinewood Golf and Country Club Homeowners Association, walang iba kundi asawa ni Harry Roque. Opo, wag po kayo magtataka. May asawa po yan. Bagamat, sang-ayon po sa mga narinig po natin ay talagang bakla yan si Harry Roque. Meron pong mga ganyan na, na binabae na pwede sa babae, pwede sa lalaki. At ang kanyang asawa na babae, ang presidente ng Pinewood Golf and Country Club ng pangalan Myla Reyes Roque. Pag hindi po tayo nagkakamali, si Myla Reyes ay dating reporter po yan. Political reporter, at doon po sila nakakilala ni Harry Roque. Mga kaibigan, ano po ang hinihiling ng Kawal ng Demokrasya? Na dapat tanggalan ng Integrated Bar of the Philippines at ng Supreme Court ng pagkaabogado itong isang taong nangangalang Harry Roque sa kasalanan ng perjury. At hindi lamang yan, publicly lying through his teeth. Ano pong ibig sabihin? Masyado pong malawakan at malalim ang pagsisinungaling, hayagan na pagsisinungaling. Sa batas, pagka ikaw'y nanumpa, abay, sagrado po yung pananalita mo yan. Lalo't higit ikaw ay abogado. Sa pinakita po ni Roque na siya'y nanumpa sa harapan ng mga senador, sa harapan ng sambayanang Pilipino, na magsasabi siya ng katotohanan at pawang katotohanan lamang, at ito rumaragasa sa Journal of Proceedings ng kanya po mga binibigkas ay ninety percent kasinungalingan, hayagan na pagsinungaling.
Somebody or some organization ought to have been disbarred. Kinakailangan tanggalan na po ng pagiging abogado, ng lisensya bilang abogado, itong si Harry Roque. Sapagkat ito po'y hayagan na. Masyado ng pagsisinungaling. Natatandaan po natin nung araw, sapagkat meron po akong anak na abogado, yung pong head lawyer ng CLAN o Carbonell Law Associates Network, dyan po sa Macapagal Avenue ang opisina niyan. Sa isang gusali po niyan ng Ecom Building yata. Anyway, natatandaan ko nung sinabi niyang ang lecturer nila sa M C L A, yung po bang mandatory uh, legal uh, training uh, lesson or something, M C L E, Legal Education, Mandatory Legal Education, Mandatory Course on Legal Education. Pag ikaw ay abogado, ikaw ay uh, inu- inutusan ng batas na a-attend ka dyan sa M C L E or Mandatory Course on Legal Education upang uh, ikaw ay updated o naaayon pa rin sa batas, sa pag-usad ng batas, ang iyong kaalaman. At isa po sa mga lecturers, sangayon po sa ating anak na si Attorney Walden Carbonell, ay uh, isa sa mga nag-lecture ay si Attorney Harry Roque, at siya po'y humanga sapagkat pinaglalaban niya or pinaliwanag niya kung gaano katibay ang pagmamayari ng Pilipinas dyan sa West Philippine Sea. Ngunit, nung ito si Harry Roque ay naging spokesperson na ng isang traidor na taong pareho ni Rodrigo Duterte, abay nagmistura na rin traidor, ito nagsinungaling na rin at bumaliktad na rin. At nung ako po ay uh, nagkokomentaryo pa, yan po sa isang radio station, abay pinanood ko po siya at sinasabi niyang malaki ang uh, pagpinagbabatayan ng China sa kanilang nine dash line at ang nagmamayari na, hindi na Pilipinas kundi China na. Pagsisinungaling na naman to, sa harapan ng mga abogado, sinabi niyang matibay ang ating uh, paninindigan ng teritoryo natin at nasa exclusive economic zone yung West Philippine Sea. Nung siya ay naging uh, spokesman ng Malacanang sa ilalim ng buhong tarantado at barumbadong taong pareho ni Rodrigo Duterte, abay, sinungaling na rin po siya at bumaliktad na siya at kumakampi na rin siya sa China.
Ngunit ang aking pong sukdulang pagkabwisit dito po sa sa taong ito ay nung nagsumbong sa Malacanang ang mga mangingisda at sinabi sila ay hinarang ng Chinese Coast Guard, kinuha yung kanilang mga huli at pinili yung mga lapu-lapu, mga mamahalin nilang huli, at wala po silang kalaban-laban sapagkat nakatutok ang mga baril. Nung sila po ay inilisan, naawa siguro yung ilang Intsik na bagamat sila inutusan, naawa sila sapagkat yung mga mga islang Pilipino ay lumuluha sapagkat yung kanilang huli na malalaki mga lapu-lapu na dapat sana ay libo-libo ang kanilang kikitain, kinumpiska ng mga Intsik. Ngunit sa awa po ng mga kumumpiska, nag-iwan po sila ng beer, nag-iwan ng sigarilyo, at nang ito po ay kwinento ng isang Filipino fisherman na kinuha ang kanyang mga isda at iniwanan siya ng sigarilyo at beer. Ang sabi ni Roque, mga kaibigan, ayan yung old barter trade, pagpapalit, pagpapalitan ng mga kalakal. Hindi ba napakabuhong na yan? At bakit natin pinapayagan to? Ngayon, meron po tayong documentary evidence under oath. Nagsisinungaling na naman etong si Harry Roque. Hindi na po natin papalagpasin to. Ipapadisbar po natin yan at ultimong kanyang amo na abogado rin. Naghamon-hamon pa ng debate kay Supreme Court Justice Carpio at parati niya sinasabing siya ay abogado, eh panay kababuyan ang lumalabas sa kanyang bibig. Kinahihiya po yan ng propesyon ng abogasya. Ano po solusyon? Kinakailangan madisbar hindi lamang si Duterte, si Harry Roque, isama na rin ang mamamatay tao traidor sa bansa ng pangalan ay Rodrigo Roa Duterte. Anong basehan bakit natin pinapadisbar si Duterte? Ang kanyang pagtatraidor at pagsasabing wala siyang kakayanan lumaban sa China at pinamimigay po tayo na tayo maging probinsya na lamang ng China. That is beyond forgiveness. Hindi po natin papatawarin yan. Ako po si Waldy Carbonell at sasabing, lumaban po tayo, Pilipinas. Iniibig ko, Pilipinas.